Hello, hello mga kamars. Ito, magluluto naman tayo ng ating uulamin. Meron akong talong na hiniwa, tsaka talbos ng kalabasa, meron bulaklak ng kalabasa, at tsaka alugbati. Galing lang po yan sa garden natin guys. Uh, meron din akong malunggay, tsaka ampalaya. Magluluto tayo guys ng law-oy. Una, nagpakulo ako ng tubig, linagyan ko ng sibuyas, kamatis, tinunod ko yung talbos ng kalabasa at saka talong. Takpan muna natin guys pagkatapos. Pagka luto, isunod natin tong ano, alugbati, tapos itong bulaklak ng kalabasa, isusunod din natin yan, tapos yung ampalaya at saka malunggay, ipagsabay na natin yan kasi pareho yan na hindi pwede ma-overcook. Salamat sa panonood.